Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. Ngayon, pag-usapan natin ang isang mahalagang aspeto ng ating buhay na madalas nating nakakalimutan dahil sa ating abalang mga schedule. Alam niyo ba, ang buhay ay parang isang paglalakbay. Isang mahabang biyahe na puno ng iba't ibang karanasan at mga pagkakataon. Sa bawat hakbang, may mga bagong tanawin at mga bagong tao tayong makikilala. Kung minsan, sobrang abala natin sa pang-araw-araw na gawain tulad ng pagluluto at paglalaba. Hindi natin namamalayan na lumilipas na ang oras at nawawala na ang mga pagkakataon para sa mga masayang sandali. Pero teka, hindi ba't masarap ding maglakbay at gumawa ng magagandang alaala? Ang mga sandaling ito ang nagbibigay kulay at saya sa ating buhay. Ang mga ngiti at tawanan kasama ang mga mahal sa buhay ay hindi matutumbasan ng kahit anong yaman. Habang bata pa tayo, samantalahin natin ang pagkakataon na gumala. Ang mga karanasang ito ay hindi lamang para sa kasiyahan, kundi para rin sa ating personal na pag-unlad. Ang bawat paglalakbay ay may hatid na bagong kaalaman at karanasan. Isipin niyo, pagkatapos ng ilang taon, masarap balikan ang mga alaala ng mga lugar na napuntahan natin. Ang mga litrato at video na kuha natin ay magsisilbing paalala ng mga masasayang sandali na ating pinagsaluhan. Hindi lang trabaho at gawaing bahay ang dapat nating iniisip. Kailangan din nating bigyan oras ang ating sarili para makapag-recharge at makapag-enjoy. Ang pag-aalaga sa ating kalusugan at kaligayahan ay mahalaga rin. Kailangan din nating bigyan ng oras ang ating sarili para makapag-recharge at makapag-enjoy. Ang mga simpleng lakad sa parke o hiking ay malaking tulong na para sa ating mental at pisikal na kalusugan. Maglakbay kayo kasama ang pamilya at mga kaibigan. Ang mga bonding moments na ito ay magpapatibay ng ating relasyon sa isa't isa. Ang mga simpleng tawanan at kuwentuhan ay magbibigay ng saya at aliw sa ating mga puso. Magkaroon kayo ng mga bonding moments na tatawanan niyo sa hinaharap. Ang mga simpleng picnic o paglalaro sa parke ay magbibigay ng mga alaala na hindi natin malilimutan. Kahit simpleng outing lang o pagpunta sa tourist spots, malaking bagay na yun para sa kaligayahan natin. Ang mga lugar na ito ay nagbibigay ng bagong perspektibo at inspirasyon sa ating buhay. Alam niyo, minsan mas maganda pa ang mga simpleng lakad kaysa sa mga magarbong bakasyon. Ang mga simpleng lakad ay nagbibigay ng pagkakataon na mas makilala natin ang ating sarili at ang ating kapaligiran. Ang mahalaga ay ang mga alaala na mabubuo natin. Ang mga sandaling ito ang magbibigay ng saya at aliw sa ating mga puso sa mga darating na panahon. Kapag tumanda na tayo, ang mga alaala ng mga paglalakbay ang magbibigay saya at kulay sa ating buhay.
Ang mga kuwentuhan at tawanan kasama ang mga mahal sa buhay ay magbibigay ng init at aliw sa ating mga puso. Hindi lang yung mga araw na abala tayo sa kusina o sa paglalaba. Ang mga sandaling ito ay mahalaga rin, ngunit ang mga alaala ng mga paglalakbay ay magbibigay ng kakaibang saya at inspirasyon. Magugustuhan nating balikan ang mga kuwentuhan, tawanan, at mga lugar na napuntahan natin. Ang mga sandaling ito ay magbibigay ng saya at aliw sa ating mga puso. Kaya mga kababayan, gumala kayo habang sariwa pa. Ang mga karanasang ito ay magbibigay ng saya at aliw sa ating mga puso. Hindi natin alam kung ano ang mangyayari sa hinaharap, kaya samantalahin natin ang mga sandaling ito. Ang bawat sandali ay mahalaga at dapat nating pahalagahan. Gawin natin ang ating buhay na puno ng makukulay na alaala. Ang mga karanasang ito ay magbibigay ng saya at aliw sa ating mga puso. Salamat sa pakikinig at tandaan, ang buhay ay masarap lasapin kapag puno ng magagandang alaala. Ang mga sandaling ito ay magbibigay ng saya at aliw sa ating mga puso. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod na video. Nancy Polanco.